Ngayon, nais kong simulan ang ating pagninilay sa isang tanong na maaring mukhang simple sa unang tingin, ngunit kapag tinanong ng buong katapatan, maaring tumagos sa ating kaluluwa, ikaw ba ay lumalaban sa kasamaan? Sa isang mundo na puno ng mga hamon, tukso, at pang-araw-araw na alalahanin, ang tanong na ito ay napapanahon at mahalaga. Madalas tayong lamunin ng mga pangamba at mga presyon ng modernong buhay, na nakakalimutan natin ang isang mahalagang bagay, ang ating pagpapasakop sa Diyos. Pero, tunay nga ba nating isinuko sa Kanya ang ating buong pagkatao? Inaanyayahan kitang buksan ang iyong Biblia sa Aklat ni Santiago, Kabanata apat, Talata pito. Bagamat maikli, ang talatang ito ay nagdadala ng isang napakamakapangyarihan at nakakapagbago ng buhay na mensahe. Ito ay nagbibigay ng malinaw na direksyon kung paano tayo mamumuhay ng may pakikipag-ugnayan sa Diyos at kung paano tayo maiiwas sa masasamang impluensyang nagpapalayo sa atin sa Kanyang layuni. Basahin natin ng sabay. Pasakop kayo, kung gayon, sa Diyos, labanan ninyo ang Diablo, at siya'y lalayo sa inyo. Salita ng Diyos, salamat sa Diyos. May dalawang malinaw na utos ang talatang ito. Una, kailangan nating magpasakop sa Diyos, at pangalawa, labanan ang Diablo. Ang kombinasyon ng mga aksyong ito ay nagpapakita ng sikreto upang malampasan ang mga espiritual na hamon at manindigan laban sa mga tukso ng kasamaan. Bago tayo lumalim, magandang pagnilayan kung ano ang ibig sabihin ng magpasakop sa Diyos. Ano ang naiisip mo kapag naririnig mo ang ekspresyong ito? Marahil naiisip mo ang pagsunod, pagsunod sa mga utos ng Diyos, o ang pagbibigay ng sarili sa kanyang kalooban. At sa katunayan, iyon nga ang kahulugan nito. Ang pagpapasakop sa Diyos ay isang kilos ng lubos na pagsuko, pananampalataya, at pagtitiwala sa kanyang pag-ibig at plano para sa atin. Gayunpaman, hindi palaging madali ang ganitong klaseng pagsuko. Tayo ay nabubuhay sa isang mundo na pinapahalagahan ang sariling kakayahan, ang pagmamalaki, at ang sariling pagpapahayag. Madalas tayong turuang umasa lamang sa ating sarili, lutasin ang ating mga problema ng mabilis, at paniwalaan na kontrolado natin ang lahat. Subalit, kapag tinahak natin ang ganitong landas, tayo'y lumalayo sa tunay na pinagmumulan ng kapayapaan at kapangyarihan, ang Panginoon. Ang pagpapasakop sa Diyos ay higit pa sa simpleng pagsunod sa mga batas. Ito'y isang tawag upang iayon ang ating buhay sa kanyang mga layuni. At ito'y nangangailangan ng disiplina, panalangin at pananampalatayang hindi matitinag. Ngunit kapag ginawa natin ang hakbang na ito ng pagpapakumbaba at pagtitiwala, may mangyayaring kamangha-mangha, ang Diyos ay nagsisimulang kumilos ng makapangyarihan sa ating buhay. Binibigyan niya tayo ng lakas upang labanan ang mga tukso, karunungan upang magpasya ng tama, at kapayapaan upang harapin ang mga hamon ng may tapang. Ang pangalawang bahagi ng talata ay nagtuturo sa atin na Labanan ang diablo. Ang salitang labanan ay nagpapahiwatig ng aksyon, isang postura ng pagtatanggol at determinasyon. Hindi ito isang pasibong pagtanggi, kundi isang aktibong pakikipaglaban-laban sa mga tukso at patibong na inilalagay ng kasamaan sa ating daan. Ang diablo, gaya ng alam natin, ay hindi lamang isang simbolikong imahe, kundi isang espiritual na realidad na layuning ilayo tayo sa Diyos. Siya'y kumikilos ng tuso, madalas na nagkukunwaring kaakit-akit at kanais-nais, upang tayo'y linlangin at iliga. Gayunpaman, malinaw ang pangako sa talatang ito, kung lalabanan natin ang diablo, siya'y lalayo sa atin. Ibig sabihin, kapag pinili nating labanan ang kasamaan ng may pananampalataya at determinasyon, hindi tayo nag-iisa. Pinapalakas tayo ng Diyos para sa labang ito. Ngunit kailangan nating maging mapagbantay at handa, sapagkat ang kalaban ay tuso at paulit-ulit sa kanyang mga pagsalaka. Hinahanap niya ang ating mga kahinaan, ini-exploit ang ating mga kahinaan, at sinusubukan tayong pagdudahin sa ating pananampalataya. Sa pagninilay natin sa talatang ito mula sa Santiago, napagtatanto natin na ang ating espiritual na paglalakbay ay nangangailangan ng balans sa pagitan ng pagpapasakop at paglaba. Tinatawag tayo na lubusang isuko ang ating sarili sa Diyos, magtiwala ng lubos sa Kanya, at hayaang gabayan tayo ng Kanyang kalooban. Kasabay nito, kailangan nating maging handa at malakas, lumalaban sa masasamang impluensya na sinusubukang ilayo tayo sa tamang landas. Paano natin maisasabuhay ang mensaheng ito sa ating araw-araw na pamumuhay? Paano tayo mamumuhay ng tuloy-tuloy na nagpapasakop sa Diyos at, sa parehong oras, lumalaban sa Diablo sa gitna ng isang mundong puno ng tukso at abala? Una, tandaan natin ang pagpapasakop sa Diyos ay isang pang-araw-araw na gawain. Hindi ito isang bagay na ginagawa natin minsan lamang at tapos na. Araw-araw tayong tinatawag na isuko ang ating buhay sa Kanya, hanapin ang Kanyang gabay, at magtiwala sa Kanyang plano. Ibig sabihin, dapat simulan natin ang ating mga araw sa panalangin, hinihiling na gabayan niya ang ating mga isip, salita at gawa. Kailangan ding maging palaging mulat tayo sa Kanyang mga pangako at sa Kanyang presensya sa ating buhay. Higit pa rito, ang pagpapasakop sa Diyos ay nangangahulugang pag-ayon ng ating mga hangarin sa Kanya. Madalas, ang ating sariling makasariling hangarin ang naglalayo sa atin mula sa kalooban ng Diyos. Nais natin ang mga bagay na, bagamat hindi naman masama, maaring makasira sa layunin ng Diyos para sa atin. Halimbawa, ang pagnanais ng tagumpay sa trabaho o material na kasiyahan ay maaring maging wasto. Ngunit kung ito ang naging pangunahing layunin natin, nawawala ang ating focus sa ating pagsunod sa Diyos. Ang pagpapasakop sa Kanya ay nangangahulugang isinusuko natin ang mga hangarin na ito na umaagaw sa ating atensyon mula sa Kanyang layunin at magtiwala na ibibigay niya ang talagang kailangan natin. Pagdating sa paglaban sa Diablo, mahalagang tandaan na hindi natin ito kayang labanan gamit lamang ang ating sariling lakas. Wala tayong kapangyarihan sa ating sarili upang harapin ang kasamaan. Kailangan natin ang tulong ng Diyos, ng Kanyang biyaya, at ng lakas ng banal na Espiritu upang malampasan ang labang ito. At ang tulong na ito ay dumarating sa pamamagitan ng isang buhay ng panalangin at pakikipag-ugnayan sa Kanya. Ang panalangin ay isang makapangyarihang sandata laban sa mga tukso. Kapag tayo'y laging nakikipag-ugnayan sa Diyos, nagiging mas matatag tayo at handa upang labanan ang mga pagsalakay ng kalaban. Panghuli, ang pagbabantay ay mahalaga. Kailangan nating maging mapagbantay sa mga tusong paraan na ginagamit ng Diablo upang tayo'y linlangi. Maaari siyang gumamit ng panghihina ng loob, pag-alinlangan, inggit, galit, at mga tukso na sa unay tila walang malay, ngunit nagtatago ng mga patibong na espiritual. Paano natin ito malalabanan? Sa pamamagitan ng pagiging matatag sa ating pangako sa Diyos at pagpapalalim ng ating kaalaman sa Kanyang mga pangako. Ngayon, gusto kong ibahagi ang isang personal na karanasan na nagpapakita ng katotohanang ito. Ilang taon na ang nakalilipas, dumaan ako sa isang matinding pagsubok ng labis na pagkabalisa. Tulad ng marami sa inyo, humarap ako sa mga hamon sa pinansyal, at tila sarado ang lahat ng pinto. Ako'y nananalangin, humihingi ng gabay sa Diyos, ngunit sa parehong oras, sinubukan ng kaaway na magtanim sa puso ko ng ideya na ako'y nag-iisa, na hindi naririnig ng Diyos ang aking mga dasal. Ang pag-alinlangan na ito ay nagsimulang lumago sa loob ko, at sa loob ng ilang panahon, ako'y lumayo sa matinding panalangin na dati kong ginagawa. Nagsimula akong magtiwala ng higit sa aking sariling mga pagsisikap at hindi sa Diyos. Sa isang retreat, ibinahagi sa akin ng isang kaibigan ang talatang Santiago. Ipinaalala niya sa akin ang kahalagahan ng muling pagpapasakop sa Diyos, ng paglaban sa tukso ng kawalan ng pag-asa at pagdududa, at ng pagtitiwalang siya ang may kontrol ng lahat ng bagay. Pagbalik ko sa bahay, ipinagpatuloy ko ang masidhing panalangin, muling isinuko ang aking mga plano at takot sa Diyos. Unti-unti, nakita ko kung paano nagsimulang magbago ang mga bagay. Dumating ang tulong, hindi sa paraan na inaasahan ko, ngunit sa perpektong paraan na isinulat ng Diyos. Tinuruan ako nito na ang pagpapasakop sa Diyos at paglaban sa Diablo ay mga makapangyarihang espiritual na katotohanang nagbabago ng buhay. Ngayon, tatanungin kita, saang bahagi ng iyong buhay mo, nararamdamang kailangan mong higit pang magpasakop sa Diyos? Marahil ikaw ay nahaharap sa mga laban sa trabaho, sa mga relasyon, o maging sa iyong kalusugan. Minsan, gusto nating hawakan ng mahigpit ang mga bahaging ito ng ating buhay, ngunit kailangan nating tandaan na ang tunay na lakas ay dumarating kapag isinusuko natin ang lahat sa Diyos. At paano naman ang paglaban sa Diablo? Saang bahagi ka ba nakikipaglaban? Marahil sinusubukan ng kaaway na itanim ang kawalan ng pag-asa sa iyong puso, O marahil ikaw ay humaharap sa mga paulit-ulit na tukso. Tandaan, kapag nilalabanan mo ang Diablo ng may katatagan, lalayo siya sa iyo. Ngunit upang lumaban, kailangang maging matibay ka sa pananampalataya, namumuhay sa panalangin at laging hinahanap ang presensya ng Diyos. Ngayon, bago tayo magtapos, nais kong anyayahan ka sa isang sandali ng panalangin upang pag-isahin ang ating mga puso at kaisipan sa kalooban ng Diyos. Hilingin natin sa Kanya na bigyan tayo ng lakas upang labanan ang mga tukso at ipagkaloob ang biyaya na kailangan upang manatiling matatag sa pananampalataya. Inaanyayahan kita na manalangin kasama ko ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at luwalhati sa Diyos, na may buong kumpiyansa na, tulad ng turo ni Santiago, sa pamamagitan ng pagpapasakop sa Diyos at paglaban sa kasamaan, pinalalakas natin ang ating pananampalataya at tinutulungan niya tayong lumikha ng isang buhay na puno ng layunin at mga pagpapala. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
M G A Anak N I E B A.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawane, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Naway pagpalain kayong lahat ng Diyos, at naway tumimo ng malalim sa inyong puso ang mensaheng ito. Amen.